Ang atin pong pag-aaral naglalayon po na mapaalalahanan tayo sa kung anong responsibility ang meron tayo bilang mga mananampalataya at hinihikayat na magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos. Ang talatang ating pag-aaralan mula sa sulat ni Apostol Pablo para sa mga taga-Korinto. Meron silang uh, issue sa kanila noon, nagkaroon sila ng division, may mga nabalitaan si Pablo na pag-aaway-away ng mga Kristiyano sa church sa Corinth, kaya sinulatan sila ni Pablo at pinaalalahanan na sanggol pa sila kay Kristo, mababaw pa yung kanilang pagkakakilala, mababaw pa yung kanilang pananampalataya kay Kristo na masyado silang nakatuon sa mga tao. Yung mga pagkakabahabahagi po nila noon, pagkaminsan po pinagdadaanan din ng mga churches ngayon. Ang asal nila, nakatuon sa kanilang mga human leaders. Kaya sinasabi sa kanila ni Pablo, yung maging pundasyon dapat ng kanilang pananampalataya, yung dapat na maging pundasyon ng kanilang pagkakaisa, walang iba kundi tanging ang Panginoong Hesukristo lamang. Meron kasi sa kanila noon, mas loyal kay Pablo. Yung iba, mas gusto si Apollos. Kaya yung iba, mas loyal kay Pedro. Lumalakad sila na yung pamantayan ay sa tao lamang. Kaya nga apila ni Pablo, mga Kristiyano sa Korinto, magkasundo kayo, mag- magkaisa kayo, magkaroon kayo ng isang pag-iisip at isang layunin. At ang susi po nung pagkakaisa na yon, ang Panginoong Hesus. Yung nasabi ni Pablo, yung pinakasaligan ng panan- pananampalataya ng isang Kristiyano, dapat ang Panginoong Hesukristo lamang. Ang pangunahing talata na ating pag-aaralan, dito nga po sa unang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto ay sa chapter three, verse ten at eleven. Ang version po ng Biblia na ating gagamitin sa Tagalog po ay ang Bagong Ang Biblia at yung English version po ay New American Standard Bible. Patatagin ang Iglesia. Basahin po natin ang ating main verse sa verse ten at eleven. Ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin, na tulad sa isang matalinong tagapagtayo, inilagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang saligan, maliban sa nakalagay na, na ito'y si Kristo Jesus. Ang apila sa kanila ni Pablo, ang mga mananampalataya sa Korinto, huwag kayong magkahati-hati. Huwag silang magka, uh, hati-hati, kundi magkaroon sila ng pagkakaisa at dapat nilang baguhin yung tingin nila sa kanilang church leaders. Halimbawa, si Pablo, o kaya si Apollos, o kaya si Pedro, pantay-pantay lang sila. Ganon dapat yung maging pagtingin nila. Kapwa kamanggagawa ng Diyos.
Kasi kung hindi naka-focus sa Diyos at yung mga, um, mga tao sa church ay sa kapwa-tao nakafocus, talagang magkakaproblema sila. Ang paalala ni Pablo, yung church leaders po, kapwa lingkod yan, kapwa yan kamanggagawa ng Diyos, pantay-pantay yan. Walang, ang, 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 ang pundasyon ng church naman, walang iba kundi si Kristo lang. Sa dalawang talata pong ito, at uh, sa mga nakaugnay na verse dyan, meron tayong mga puntong nais mabigyan pansin at nawa maturuan tayo na magampanan yung anumang role na ibinibigay sa atin, lalo na sa loob ng church. Magampanan po natin yung anumang role na yon ayon sa mga kaloob na tinanggap natin mula sa Panginoon. Ang mga punto po o nilalaman ng ating aralin ngayon ay kung sino po tayo o saan tayo inihahambing bilang mga mananampalataya at kung ano yung dapat na hakbang na natin bilang ating pagtugon. Yung patatagin ang iglesya sa unang punto po ng ating aralin, ang gusali ng Diyos. Bago dumating yung main verse dun sa verse ten na binasa natin kanina, isa ito sa paghahambing ni Apostol Pablo kung sino ito mga Kristiyano sa Korinto. Yung mga mananampalataya po ay mga gusali ng Diyos. Basahin po natin ang verse nine. Sapagkat kami ay mga kamanggagawa ng Diyos, kayo ang bukid ng Diyos, ang gusali ng Diyos. Dito po inihambing ni Apostol Pablo no, kung ano yung kalagayan ng mga Kristiyano sa Korinto. Inilalarawan niya kung ano yung mga Kristiyano. Ayon dito, God's building, gusali ng Diyos. At hindi lang basta gusali ng Diyos, no? Gusali ng Diyos na merong pinagsasaligan. At yung pinagsasaligan na yon, yun yung inilagay, yun yung inilatag ni Apostle Paul. Sabi po sa kasunod na talata, doon nga po sa ating main text, ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin, na tulad sa isang matalinong tagapagtayo, inilagay ko ang pinagsasaligan. Kaya yung uh, body of Christ o yung mga Kristiyano o yung church po ay gusali na nakatayo sa isang pundasyon. Na sinasabi nga dito ni Apostle Paul, yung pundasyon na yon, siya yung naglatag, siya yung naglagay. Now, according to the grace of God, sabi ni Apostle Paul, which was given to me, like a, like a wise master builder, I laid a foundation. At yung pagkakalatag ni Pablo, hindi lang niya basta nilagay, hindi, hindi lang niya basta uh, magawa yung project niya. Sabi niya, like a, uh, like a wise master's, master builder. Talagang seryoso niyang ginamit yung biyayang natanggap niya mula sa Panginoon. Seryoso niyang ginamit yung uh, ibinigay sa kanya ng Diyos para mailatag yung pundasyon ng pananampalataya nitong mga taga-Korinto.
At yung sinimulan sa kanila ni Pablo na uh, itinatag o inilagay yung saligan, merong nagpatuloy. Nung inilagay yung pundasyon, merong ibang nagpatuloy sa pagtatayo. Sa kasunod po sabi, at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Sabi ni Apostle Paul, inilagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Matapos mailagay, matapos mailatag ni Pablo yung pundasyon sa Korinto, may mga sumunod na manggagawa naman. At yung mga manggagawa na yon, sila po yung nagpatuloy sa pagtayo ng gusali. And another is building on it. Na lahat sila ay mga kamanggagawa lamang. Lahat sila, sinasabi ni Pablo, ayon sa biyaya, ibinigay sa, na, na ibinigay sa kanila ng Diyos, ipinaglingkod na yon, nila yon. Kaya dapat yung mga Kristiyano nakafocus sa saligan. Tayong mga mananampalataya nakafocus sa pundasyon, hindi sa mga builder. No, dapat nakatingin tayo, nakatuon tayo sa pundasyon ng pagiging Kristiyano. At yun ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Makikita din natin dito na ang Panginoon ay nagtatayo ng kanyang iglesya. At kinakasangkapan ng Panginoon ang iba't ibang tao at iba't ibang kakayahan ng tao para maitayo yung iglesya, yung gusali ng Diyos. Itinatayo ng Panginoon ang kanyang gusali gamit yung iba't ibang tao, at kapag naitayo na, yung church growth naman, inaasahang pagkilos sa komunidad ng mga mananampalataya. Yung paglago naman, naitayo na eh, na, na, nailatag na yung pundasyon, naitayo na, yung paglago, yung church growth naman, inaasahang pagkilos yan sa komunidad ng mga mananampalataya. Kung sinasabi dito ni Pablo na siya yung master builder sa Korinto, ganon din po sa atin ngayon. Maaring merong master builder sa atin ngayon. Pero alalahanin natin na sa pagtatayo po ng building, hindi lang master builder ang kailangan, maraming tungkulin ang kailangan. Maraming gampanin ang dapat punuan. Merong uh, skilled sa bakal, oh, merong uh, expert sa semento or expert sa kahoy, merong magagaling sa labor, merong uh, mahuhusay sa finishing, merong uh, skilled sa welding, merong uh, expert sa linya ng tubig o kaya linya ng kuryente. O kaya meron naman magagaling sa pagpaplano, magagaling sa pagde-design, magagaling sa pagdodrawing, kanya-kanyang roles, iba-ibang contribution. Pero ang layunin po, maitayo yung gusali. Ganyan din po tayo ngayon.
Kung si Apostol Pablo, ang gaya ng isang matalinong tagapagtayo, yung mga uh, sumunod sa kanya naman ay mga nagpatuloy sa pagtayo ng gusali ng Diyos. Sa, hanggang ngayon po, nagpapatuloy sa atin yan. Naglilingkod tayo sa Panginoon sa pamamagitan yun ng pagpapatatag ng kanyang katawan. Mag, mag, may pagpapatuloy natin ito, yung church growth, kaya yung church building, o yung pagtatayo sa pamamagitan ng paglilingkod natin sa body of Christ. Maganda po yung payo ni Apostol Pablo para kay Arquipo. Pakinggan po natin sa sulat niya sa mga taga-Kolosas sa chapter four, dito sa verse seventeen. At sabihin ninyo kay Arquipo, sikapin mong gampanan ang ministeryo na tinanggap mo sa Panginoon. Say to Archippus, take heed to the ministry which you have received in the Lord. Kaya tayo po na um, kapwa mananampalataya, lalo na sa loob ng church, meron tayong uh, mutual responsibility sa bawat isa. Ang role mo po sa akin, patatagin yung aking pananampalataya, maipakilala at mailapit ako sa Panginoon. Yun yung role mo sa akin at ganun din po ako para sa iyo. So meron tayong responsibility sa isa't isa. Mahikayat natin ang isa't isa, manampalataya, mamuhay ayon sa salita ng Diyos. Meron tayong kaugnayan sa isa't isa. Meron tayong kaugnayan sa ating kapwa Kristiyano. May responsibility ako sa iyo, meron kang responsibility sa akin. So, gamitin natin or gampanan yung ministeryo na tinanggap natin mula sa Panginoon. Kailangan nating lumago, kailangan nating tumatag bilang bahagi ng katawan ng Panginoong Hesus. Kailangan nating lumago bilang gusali ng Diyos. Kaya ang isang church, uh, iba-iba o kanya-kanya yung uh, tinanggap mula sa Panginoon. Sa isang church, merong uh, kanya-kanya tayong gift. No, yung iba is skilled sa pagtuturo, yung iba uh, magagaling sa music, merong magaling sa preaching, merong magaling uh, mag-lead ng uh, group or mag-inspire or mag-encourage ng kapwa. Kaya merong magaling mga siwa ng mga kabataan or mga siwa ng mga elders. At meron naman sa atin talagang uh, mapagbigay o generous sa mga material na bagay. Masayang tumutulong sa kapwa. So iba-iba yung role, no? Iba-iba yung contribution. Pero ang layunin po, mapatatag yung gusali ng Diyos gamit yung iba't ibang kaloob na natanggap natin mula sa Panginoon. Iba-iba yung paraan na ibinigay ng uh, uh, Panginoon sa atin para Mapatatag yung kanyang iglesya. Iba-iba yung uh, kaparaanan, kakayahan, uh, biyayang ipinagkaloob sa atin ng Panginoon para mapatatag yung kanyang gusali. At sa pagganap natin sa ating mga gampanin, yung pagganap natin sa ating ministeryo na tinanggap natin, ang paalala ni Apostle Paul mula sa ating uh, main verse, dapat ingatan ng bawat tao ang pagtatayo niya sa ibabaw nito. But each man must be careful how he builds on it. Huwag po natin kakalimutan na ang pundasyon ng ating church ay ang ating Panginoong Hesukristo. Ay maging maingat tayo. Walang ibang pundasyon. Tanging ang Panginoong Hesus ang bato o ang saligan ng pananampalataya. Kahit ang galing ng leaders natin, kahit anong tagal ng church natin, imposible tayong maligtas, imposible tayong magkaroon ng bagong buhay sa Diyos, imposible na maging bagong nilalang tayo sa Panginoon kung hindi naman tayo nakasalig sa ating Panginoong Hesus. Kaya tayo po, hindi na tayo naglalatag o kaya hindi na tayo naglalagay uh, pa ng ibang pundasyon. Meron kasing ibang mga church at mga church leaders naglalagay ng bagong saligan o kaya naglalagay ng ibang saligan. Para sa atin po, wala na, hindi na kailangan. At hindi natin kayang maglagay dahil may nakalagay na. Sa pagpapatuloy nga po ni Apostle Paul sa verse eleven, sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang saligan maliban sa nakalagay na, na ito'y si Kristo Jesus. Walang sino man ang makapaglalagay ng ibang pundasyon. Nakatayo ang ating church na hindi nakasalig sa pagtatanghal ng uh, pagtatanghal sa church leaders o kaya pagtatanghal sa pangalan ng church. Kaya sabi dito, for no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Sa iba po kasi sinasabi nila, kung hindi ang church leader na ito ang leader ninyo, hindi kayo maliligtas. Kung hindi ito ang pangalan ng church ninyo, wala kayong kaligtasan. Yan yung sinasabi ng ilan, ng iba. Naglalagay pa sila ng ibang pundasyon. Samantalang nakalagay na yung pinakamatibay, nakalagay na yung pinakamatatag, yung uh, pinakamaasahan na pundasyon ng ating Panginoong Hesus. Sa mga katotohanan na yan, sa mga talatang ating uh, nabasa, ano yung aplikasyon, ano yung aral na maaaring makuha natin dito? Ang ikalawang punto po ng ating uh, pag-aaral, maging isang tagapagtayo ng gusali ng Diyos. Kung may kaloob tayo tulad ni Pablo, maging wise builder or uh, maging katulad ng mga sumunod kay Pablo, maging manggagawa sa gusali ng Diyos. Ang kailangan po, maging tagapagtayo tayo. Bakit po? Kasi lahat tayo tagapagtayo, lahat tayo builder. At ito yung iniiwan sa ating pabalita o mensahe sa ating aralin ngayon. Maging isang tagapagtayo ng gusali ng Diyos. Una, lahat tayo tagapagtayo. Lahat tayo builder. Paano ba tayo magiging builder? O kailangan po maging bahagi tayo ng gusali. Para la, pa, tayo, kaya tayo lahat ay tagapagtayo kasi parte tayo ng gusali. Bilang bahagi ng gusali ng Diyos, hindi natin pwedeng ihiwalay yung ating sarili sa church. Na bilang bahagi ng gusali ng Diyos, hindi natin pwedeng ibukod yung ating sarili sa body of Christ. Kung tayo po, malinaw naman yung turo ng Biblia, na tayo ay bahagi ng gusali ng Diyos ngayon, hindi pwede na ibubukod natin yung ating sarili o kaya aabundonahin natin yung role o parte natin sa gusali o sa church. Hindi, hindi pwede yung gano'n na tayo, parte tayo, taga, uh, bahagi tayo ng gusali, gusali ng Diyos, tapos ibubukod natin yung ating sarili. Hindi obra. Bigyan pansin po natin ito. Sabi ng Panginoong Hesus kay Apostol Pedro noon sa Mateo chapter sixteen, dito sa verse uh, eighteen. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesya. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. Sabi ng Panginoong Hesus, itatayo ko ang aking iglesya. Ayan yung punto na ating titingnan dito. Yung sinasabi dito mismo ng Panginoon, I will build my church. Si Jesus ang nagtatag, nagtayo ng church. At kapag sinabi natin, hindi natin kailangan maging bahagi ng church, parang sinasabi natin na hindi natin kailangan ang itinatag ng Panginoong Jesus. So sino naman tayo? Kahit pa matagumpay tayo ngayon, kahit kahit pa um, uh, secured feeling uh, secured tayo ngayon, matatag tayo ngayon, sino tayo para magmalaki na hindi natin kailangan ang itinayo ni Jesus? Kaya kaya ano eh, uh, lahat tayo parte ng gusali ng Diyos. Lahat tayo kailangan natin ang church. Kailangan mapabilang tayo sa isang kalipunan ng mga mananampalataya kung saan tayo uunlad, kung saan tayo lalago spiritually. At inilagay tayo ng Diyos sa pamilya ng mga mananampalataya na ginagamit tayong kasangkapan para mapatatag ang kanyang gusali. So anumang biyayang kaloob sa atin ng Panginoon, gamitin natin bilang matalinong tagapagtayo. Magaling ka magturo, galingan mo magturo. Magaling ka mag-encourage, maging wise builder. Galingan mo pa na mag-encourage. May talent, may skills ka sa music, gamitin, gamitin mo yon sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya may kakayahan kang magbigay, magbigay generously kung ano yung sinasabi sa iyo ng Biblia.
Or kung may kakayahan ka mag-preach, uh, wise, maging wise builder. Galingan pa nating mangaral. Galingan pa nating mag-preach. Ano mang gift ang pinagkaloob sa atin ng Diyos? Binigyan ka ng kakayahan, pinagkaloob ka, pinagkalooban ka ng talento, ng skills, ano man yon, gamitin natin ng may kahusayan. Gamitin natin ang lahat ng or anumang ipinagkaloob sa atin ng Diyos ng may kahusayan saan mang field tayo inilalagay. At bilang bahagi ng gusali ng Diyos, lahat tayo ay tagapagtayo. Para saan? Ano yung purpose? Para patatagin ang iglesya. Number two po, patatagin ang iglesya. Maraming talata sa Biblia ay naghihikayat sa atin na patatagin natin ang isa't isa, patatagin natin ang kapwa mananampalataya. Isang kadahilanan kaya tayo nagkakatipon bilang mga believers, bilang mga mananampalataya, ay upang patatagin ang bawat isa, to encourage and to build one another. Sabi po ni Apostle uh, Pablo sa kanyang sulat sa unang Tesalonica, sa chapter five sa verse eleven, dahil dito, pasiglahin ninyo ang isa't isa at patibayin ang isa't isa gaya ng inyong ginagawa. Uh, therefore, encourage one another and build up one another gaya ng inyong ginagawa. Kapag sum- sumusuporta po tayo at pumupunta tayo sa isang gawaing pagtitipon, dapat nakakapagpasigla at nakakapagpatibay tayo sa isa't isa. Nakakapagpasigla at nakakapagpatibay tayo sa kapwa mananampalataya. Kapag dumalo tayo sa gathering, bitbit natin yung mga biyayang kaloob sa atin ng Panginoon. Parang ganito po. Pag dumalo tayo sa ating pagtitipon, dala kayong buhangin. Meron tayong uh, gathering, bit-bit ko yung buhangin. Ikaw, dala mo yung semento. Yung iba, dala yung uh, bakal. Yung iba, dala yung graba. Kapag pinagsama-sama natin yung mga dala na natin na yon, yung mga, mga natanggap natin mula sa Panginoon, pinagsama-sama natin, na itatayo natin ang isang matibay na gusali. Gamit po yung iba't ibang kakayahan, uh, gamit po yung kanya-kanyang kaloob sa atin ng Diyos, napapatatag natin ang gusali ng Diyos. Responsibilidad po natin na patatagin ang bawat isa. Kung sa pagbubuo po natin ng gusali, may kanya-kanya tayong kakayahan, tutuklasin natin kung ano yung kakayahan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Halimbawa, siguro sa akin, gamit yung kakayahang makapangaral, baka nakakapagpasigla at napapatibay nito ang bawat isa sa atin.
Sa ibang mga gift, wala naman ako nun, eh, like music. Uh, hindi ko kaya yun eh. So kung ano lang yung meron tayo, yun yung i-contribute natin sa ikalalago, sa ikatitibay, sa ikatatatag ng gusali ng Diyos. So ngayon, ikaw po, meron ka ding tinanggap na kaloob mula sa Diyos na i-contribute mo sa ikasisigla at ikatitibay ng mga mananampalataya. Ano man yun, tutuklasin mo yun, gagamitin mo po, ibibigay mo ang paglilingkod mo sa Panginoon sa ikatatatag ng iglesia, sa ikatitibay ng body of Christ. And last po, huwag natin kakaligtaan sa ating pagsusumikap, sa ating pagganap sa ating mga gampanin, ang pundasyon po ay si Jesus. Huwag natin kakaligtaan na lahat po tayo ay tumatayo at nagtatayo kay Kristo. Basahin po natin itong Ephesians chapter two verse twenty na itinayo sa saligang inilagay ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus ang batong panulok. <clears throat> Having, having been built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Jesus Himself being the cornerstone. So, sapat po yung inilatag, sapat yung inilagay sa ating saligan. Nagtitipon tayo para sambahin ang Diyos, para purihin ang Diyos, at para mapatatag ang isa't isa, ang bawat isa. Kaya sa ating church, sinisikap talaga natin hindi maitanghal yung mga church leader. Nandun yung respeto natin sa kanila. Pero si Kristo ang ulo nitong church, kaya't si Kristo ang itinatanghal natin dito. Hindi natin itinatanghal, hindi natin ipinagmamalaki, hindi natin itinataas ang pangalan ng church dahil si Jesus at ang pangalan ni Jesus ang siya nating itinataas dito. Hindi natin pangunahin, bagamat iginagalang natin, bagamat pinapahalagahan natin ang church leaders at church name natin, pero nagkakatipon tayo dito para sambahin ang Diyos at ang ating Panginoong Jesus at para patatagin ang bawat isa na ang pundasyon ay ang Panginoong Jesus, na ang saligan ay ang Panginoong Hesukristo. Yun ang mahalaga. Nakatayo tayo kay Jesus at si Jesus ang ating saligan o pundasyon. Sa pagsusuri natin sa ating mga sarili, paano natin patatatagin ang iglesyang kinabibilangan natin? Ano yung maiko-contribute natin mula sa mga natanggap nating biyayang kaloob sa atin ng Diyos?
Kung yung mga propeta at yung mga apostol, inilagay nila sa atin bilang si Kristo yung pundasyon. At yung mga naunang leaders at mga naunang believers sa atin, nagpatuloy sila sa pagtatayo ng gusali ng Diyos. Matapos po maibigay ng mga propeta at ng mga apostol yung uh, pundasyon, yung mga naunang leaders at yung mga, uh, uh, mga believers na nauna sa atin, nagpatuloy sila sa pagtatayo ng gusali ng Diyos. So ngayon tayo, paano mo or paano natin ngayon itatayo, paano natin bubuuin, paano natin papasiglahin, paano natin patitibayin ang uh, susunod na henerasyon ng mga tagasunod at mananampalataya ng ating Panginoong Hesus. Paano natin gagamitin yung iba't ibang kaloob at kakayahan na ibinigay sa atin ng Diyos? Ano ang ginagawa natin para makapag-contribute tayo sa pagpapatatag ng gusali ng Diyos? Pag-isipan natin at uh, subukang sagutin yung mga nabanggit na tanong. Na sa tulong ng patuloy nating pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, ang uh, Biblia, maunawaan natin kung ano yung nais ng Diyos para sa atin at maging kasangkapan tayo sa pagtatayo, sa pagpapatibay, sa pagpapasigla, sa pagpapatatag ng gusali ng Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita na nakakapagpatibay ng ating pananampalataya. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig, mga kapatid.